A few moments later.
Ito na nga guys, ah, ito nakikita ko to sa mga content create, creators sa ano, YouTube at saka sa Facebook. Kinakain nila to, so gusto kong itry. Kaya nanghingi ako sa kapitbahay. Ayan, ito. Hindi ko alam kung anong lasa to, pero pag kinakain nila, sarap na sarap sila. So, gusto kong itry. Gusto kong itry kung anong lasa nito. <laughs> Ayan. Ayan. Hinugasan ko muna mabuti. Tas, tinanggal ko yung mga tinik-tinik niya kasi pag nadidikit sa kamay, sobrang sakit. Kala mo may mga karayom na nakadikit sa, nakatusok sa ano mo, sa daliri mo. So, ayan. Ah, na-excite na ako kung anong lasa nito. Kasi, syempre, pag napapanood ko to sa mga content creator na <clears throat> nag, ano, nagpo-post ng mga kani-kanilang mga video, eh, parang nako-conscious ako kung anong lasa, kung anong lasa ba nito. Kaya, pipiliin ko yung ano, yung malutong. Saka, na-excite na ako kung ano talaga lasa nito. Ayan. Pagpawisan ako kung anong <laughs> lasa nito. So, excited na ba kayo guys? Oh my God. Ito. <clears throat> Try natin.
Manipis siya guys. Tas ang lasa na ito, ano siya, ma medyo may pagkaalat na, may pagkamaasim, tas may pagkamadulas. So, <clears throat> try natin yung medyo mataba. Kasi yung kinain ko, ano, manipis lang. Yan. Try natin. Ay, ito, ito na lang ito. Medyo ano siya guys. Medyo, mas, ito, itong isa. <clears throat> Ito, medyo malaki to guys. So, try natin. Ito. Dalawahin natin. Hmm. Ayan guys. So, <clears throat> kung, kung hindi mo, kung hindi mo kaya yung lasa nito guys, kung hindi mo kaya, wag mong subukan kasi <clears throat> malalakas na nilalang lang yung kumakain nito guys. Gaya ko. <laughs> Charot. So, ayan guys. Ito. Hindi ko na ito sinasama kasi ano, maano, matigas na. Ito. Hmm. Okay.
Grabe guys, so. Iba yung lasa niya. Kakaiba yung lasa niya guys. So, pag di mo kaya, huwag mo itatry ito. Yun lang mapapayo ko sa'yo guys. Huwag na huwag mo itatry kasi baka mamaya magsisi ka bandang huli. So, ayun. Challenge accepted lang ako, kaya ginawa ko to. So, wag na wag mong gagayahin to pag di mo kaya. So, ayun guys, ah, <clears throat> yan, yan, alam ko na yung lasa, medyo, medyo maalat, na medyo maasim, na may pagkamadulas. So, pag di mo siya kayang kainin, huwag mo itatry sa bahay nyo kasi pag ano lang to, pang malakas ang nilalang lang to. <laughs> Charot. Um, thank you for watching guys.